Ayan guys, for the one video, ayan, meron na naman tayong titimplay na sasakyan guys, yung kulay ng Suzuki. Ito guys, papakita ko sa inyo guys. For the one video, ayan. Play natin, oh. Suzuki na yan, oh. So, pipinturahan niya yung bumper guys. Ayan. Ayan guys, oh. Celerio, Suzuki. Ayan. So, titimplay natin yan guys. So, timplay na natin guys. So yun guys, timplay na natin. Ito, yung black. Ayan. So bali one eight lang titimplay natin mga kamixing dito. Ayan. Dahil pang retouch lang dun sa bumper. Ayan mga kamixing. So one eight lang yung kailangan daw ng pintor natin na Suzuki. Ayan mga kamixing. So linagyan natin siya ng mga panimpla dito. Ayan. Kung sa linuluto natin mga rekado. Ayan guys. Oh. Ayan. May blue, may pearl. Ayan. So, mikos-mikos na natin dyan guys. Ayan. So, maraming salamat nga pala sa mga tapan dyan na nakasuporta sa atin. Ayan, mga sumusuporta kay Kamixing. Thank you, thank you sa inyong lahat mga Kamixing. Sa mga nagsishare ng ating mga video. Ayan. Mga silent viewers natin. Thank you, thank you. Ayan. So, dito na tayo sa tinitimpla natin guys. Ayan. So, titingnan na natin siya guys. Ayan. Ayan. Basic lang na kulay din to guys. Ayan. Ayan. Sa marunong, basic lang. Pero sa hindi pa marunong magtimpla, ayan. Medyo mahihirapan ka talaga guys. Ayan. So, tiningnan na natin siya guys. Ayan. So, ito guys, kulang pa tayo ng kulay blue. Ayan. Papatakan pa natin. Medyo ano pa tayo ng konti. Ayan. Patakan uli natin ng mica. Ayan. Para sigurado, sure ball na yung kulay guys. Ayan. Thank you, thank you sa ating followers na nagpatimpla. Ayan. Bali one eight lang guys yung pinatimpla sa atin ito. So, titingnan natin ulit. Ayan mga mixing. Titingnan ko ulit. Ayan. Kung okay na ba. Ayan. Kanina medyo konti na lang guys. Ayan. Kaya dinagdagan natin yung kulang. Ayan guys. So, ito guys. Oh. Papakita ko sa inyo guys. Ayan. Tara guys. Miss Shirley. Yo! Punasi daw yo! Come on. Ito guys yung tinimpla natin. Ito punasan mo. Ayan. Pinunasan natin ng gas guys. Ayan. So ito na yung tinimpla natin. Oh. Ayan guys. Oh. Sure ball na yan guys. Ayan sa shade. Parehas na siya. Ayan. Ito na yan guys.